Isa ka rin ba sa mga nangarap pumunta dito sa Canada upang manirahan at magtrabaho? At para na rin makita ang ganda ng Canada? Ngayong araw na ito, pupuntahan natin ang itinatagong ganda ng Blue Mountain sa Ontario, Canada. Dito sa Blue Mountain, sasakay tayo sa gondola. Pupuntahan natin ang tuktok ng bundok upang makita ang ganda, asul na tubig sa ibaba ng bundok. Dito na rin kami kakain ng hapunan sa itaas ng bundok. Tara, samahan nyo kami upang i-explore ang Blue Mountain, Ontario, Canada.
Hello, hello mga katotong! Dito na tayo sa Blue Mountain. Blue Mountain, hindi ko alam bakit Blue Mountain. Kasi nga yung mountain, ay yung malapit na yung ano, ulap sa mountain is blue. <laughs> So,
Hindi kasi yung langit, tingnan mo, parang nagre-reflect din siya.
yeah.
Hey, what?
Pasyal-pasyal din pag may time.
Sa Blue Mountain kami.
<laughs>
Tingnan natin ang Green Mountain.
$25. Marami mga bilihan pala dito, no? Yung place nila yung nakakaano, para kang nasa parang ano siya,
Na.
Italy, parang ganun.
Oh.
Ganun. Oo nga. Maganda siya.
Kaya nga, di ba?
Maganda yung ano niya dito, background niya.
Eh, tingnan mo mga tao.
Dito ang ganda, oh.
Village tayo para siyang ano yung
Pagkain na.
Habang naglalakad sa Italy, may Starbucks. <laughs> Lumipad ng Italy, no? So dito sa may Blue Mountain, meron pong cable car, ayun, no? Diba? <clears throat> Hindi pa namin alam kung magkano yung bayad. Pero dito, meron ding zipline. Ito yung mga adventure na pwedeng sakyan. Diba? Medyo marami din magagawa, no?
Meron tayo, zipline tsaka
Cable car lang siguro ako.
Bakit?
Oo, zipline mahihilo ako.
Hindi ka mahihilo dyan pag ganyan, no?
Oh, you know, tignan mo, oh. Yan, oh. Roller coaster.
Ayaw niya yan. <laughs>
Gusto ko yan.
Sige, kayong dalawa, kayong dalawa. At least meron ka ng kasama. Ako, dito lang ako sa cable car. <laughs>
Isa-isa lang ba yan?
Dalawa yata sa cable car, oh. Ay, tatlo.
Yan, yung racing.
Sakay tayo sa isang ano niya, yung tatlo tayo.
Oo, isa. Ay, dyan lang muna tayo.
Oo, para ma-enjoy ko na.
O sige, magano ka ng ticket.
Sige, kuha tayo ng ticket dyan. Diyan na tayo. Maganda yung ano yan, experience.
Tatlo lang tayo sa isang ano.
Oo. So,
Ikaw naka-rubber shoes ka. Dapat mag-zipline ka.
I know.
Si ate hindi makasi. <laughs>
Eh, dapat iniram ko yung rubber shoes mo.
Hira.
oh, palit, dali, palit kayo.
<laughs> Balik na.
Tapos ikaw yung magsuot dito, Malik. Siya yung magsuot diyan.
Pwede din naman.
Oo.
Sige, mamaya, balik tayo.
Pwede. Tignan na mamaya.
Tignan natin.
So, sasakay na tayo ng ano, gondola. Meron na kaming ano, gate pass.
Gondola na.
<laughs> May gate pass na kami.
Bakit tayo mo mag-zipline? Nandito ka na nga eh.
Ewan ko dyan, nahihilo daw.
Nahihilo ako eh. So, yun oh.
Samantalang dun sa ano.
Sasakay kami ng gondola doon oh.
Hello! Welcome to Blue Mountain.
Woo!
We're going to ride a gondola.
Gondola. <laughs> Kikita natin yan.
Go, go. Shout out!
Shout out sa mga taga ano, Blue Mountain, taga Toronto.
Shout out sa mga taga Blue Mountain. Toronto.
Yan. So, yun. Sakay tayo ng gondola. <laughs> So, yun. Sasakay na po kami.
Oh.
Sasakay na kami. Okay. Sakay na. So, yun. Okay. Ito yung magandang ano niya, kuha niya para tayong naka-drone. Alright.
Malaglag mo yan ah.
Tayo. So, kapit lang tayo, kapit lang, kapit lang.
Kapit lang!
Yan na, yan na.
Ako din takot din ako sa height!
<laughs> Wow! Mataas na tayo! Wow!
Oh my God! Ay, ang ganda.
Yo!
Guys.
So, nakasakay din kami ng rides. <laughs>
Uy, nakakatakot.
Oh, wow!
Hello!
Nice!
Ang ganda.
Look at that.
Ang ganda doon, oh.
Ang ganda dito ate, oh. Tignan mo.
Oh my God!
Ang ganda.
Ang ganda, guys!
Oh, grabe.
Oh, there you go.
Oh, meron siyang ano dyan, no? Yung...
Oh, ang ganda.
Dito mo dapat nilagay ka.
Hello.
Oh, kaya kita yan.
Uy, hindi ko lang sinasabi may ano din ako sa height.
Takot ka rin sa height.
Pero ang ganda.
<laughs>
Dapat dun tayo tumitingin.
Oh, di.
Oh, wow.
Mamaya pag ano, pagbalik.
Pagbalik niyan,
Woo!
Pagbalik dyan tayo.
Mas maganda pag ganito para hindi tayo masyadong nalulula.
dito naman tayo sa taas. <laughs> Oo.
Let's go.
Sakay-sakay pag may time.
<laughs>
I know.
Oh, so guys, nandito pa kami sa Blue Mountain, nakasakay ng gondola.
Ready.
Yung mga taga Manitoba, so pwede kayo magpasyal dito sa may
Oh, tara na!
Ang ganda.
Ontario, sa Toronto, para punta kayo nyo itong ano.
Shucks. Oh my God, look at that, guys.
Oh, diba? Ang ganda.
Open na. Nandito. Ay, nandito na ako sa langit.
<laughs>
<laughs> Takot na si Sir.
Bahala na kayo dyan. Hahawak ako dito. <laughs> Hahawak ako dito. Bahala kayo.
Oh my God.
Tinakot mo yan talaga.
Wala na.
Ala,
May meron pang mas mataas, oh.
anong ko?
Agawin ako.
Hindi ako!
Enjoy, enjoy.
Para! Babayo ako dyan!
Ang ganda, oh.
Uy guys, ang ganda!
Para po, para.
Nandito na kami sa langit! Woo! Ganda-ganda!
Para po, para.
Ang ganda niya, no?
Kung hindi pa kayo pumunta, hindi pa ako nakapasakay.
Oo, ganda siya. <laughs>
Oh my God, guys!
So, ang ganda. Oh.
Ang ganda, guys. Look, nandito na ako sa taon. Oh my God.
<laughs>
Galaw-galaw.
Huwag mo gagalawin, may mahuhulog tayo dito.
Takutin natin, sir.
<laughs> Bahala kayo ito, mag-upo na lang ako doon.
Oh my God.
<laughs> Maupo na lang ako doon. <laughs>
Ay, ang sarap.
Yung dalawang kasama ko.
Oh my God.
Takot na takot eh.
Oh, mahaba pa pala doon, oh.
Hala, guys.
Malayo pa pala.
Malayo yan.
Oh my God.
Oh, hanggang doon.
Ang ganda
Ang ganda niya.
<laughs>
siya. Oh my God.
Grabe, oh.
Ang ganda na.
Tingnan mo yung mga bahay, ano,
Mamaya dyan na.
Oh, guys.
pare-parehas.
Ang ganda.
Mamaya dyan ako mag-ano, video.
Oh.
In fairness, di ba?
Muna tayo. Oo.
Kaya pala ang daming tao.
<laughs> Sulit naman, sulit.
Di ba?
Oo.
Parang doon sa may ano, no?
Tsaka hindi siya ganun kamahal yung ano, yung bayad.
Yung rides nila. Oo.
Guys,
Hindi, parang sa may ano, no? Sa may van.
nako sa loob ng taas.
Oo.
Oo, ganito. Kung makikita mo talaga.
Yung sa bang, hindi natin makita kasi mahamog.
Mahamog.
Ito maganda yung weather.
I know.
Talagang kitang-kita mo siya.
The best ang weather, right?
Oo, nakisama sa atin. Nakisama.
For the first time.
It's very good, right?
Mm.
Oh!
Mm.
Huwag kang ano. <laughs>
<laughs> Maganda yung
Alright guys, nandito na kami sa ano, tuktok ng Blue Mountain.
tuk-tok na.
Yan. Oh my God, kaya pa blue talaga kasi makikita mo ang blue. O makikita mo ang ano, ito, ano ba yung sinabi?
Oo nga no. Tapos na,
Georgian Bay.
oh,
Georgian Bay. Diba? Oh, ang ganda.
ganda. Wow, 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 wow talaga.
I love it. I want more.
<laughs> All day ka nang magsakay.
Pwede yata ito ulit-ulit dito eh.
Pwede.
Oo, pwede.
Oh, wow. Nice.
Pwede na itong balikan.
So, ang ganda.
Very nice, guys, right? Lalo na yung mga kaibigan mo kasama mo.
<laughs>
Enjoy. Puros kami mga baliw-baliwan.
Mga takot.
Mga takot sa akin.
Woo!
<laughs>
Hindi niya alam na takot din ako, din lang ako. Grabe itong si ano, iuulog ko na tong taga Manitoba.
Ah, pwede tayo mag-stay dito.
Oh my God.
Pwede tayo mag-stay dito muna. Stay muna tayo dito.
Oh wow. Ay!
So mag-stay muna tayo dito. Tingnan natin dito sa labas.
Okay,
Alright.
ay!
Now that you're awake. <laughs>
It's beautiful. We love it.
Alright.
Cute.
Thank you. Alright, nandito na tayo.
Oh my God.
<laughs>
Ang ganda nung ano, no, view.
I know, di ba? Parang ilang minutes lang pero talagang ano, first time.
Yung experience natin.
<laughs> Nag-Ontario ako.
<laughs>
Akala mo siguro hindi.
Akala ko, ano na, pati kang natatakot.
Hindi lang ako. Hindi lang siya. Pero si Arpee as in, oh my God, takot na takot sa height.
Ayaw ko. So, ang
Ayaw niya.
Oh yeah, yan oh.
ganda doon, no? Dito tayo ha, dito tayo.
Okay, let's go here.
Sa Mountain Top Summit View. So, ayun, no?
Dapat, balik tayo dito mamaya.
Wow.
Dito na lang tayo mag-dinner.
Oh yeah.
No?
Taas para maano natin.
Te, ano mo, pindutin mo. <laughs> Sorry?
I we have to eat here.
Okay.
Okay, later we're coming back for you.
Okay. Thank you.
Ganun talaga.
Ganun pala siya. O di, okay lang.
Yeah.
Libot-libot muna tayo. Mamaya na tayo kumain. Tignan mo naman kung paano.
Pagod sa rin.
May bumababa?
Tumataas yan.
Maganda yung bababa sila dito.
Mm.
Banana thriller with marshmallow.
Saan ba yan mag-aano?
Dito.
Ah, dito.
Oy, oy.
Ito naman, dito para makita ka.
Woo!
Kamagulo! Wow!
<laughs>
<laughs> Ang taas!
Shake it, shake it, shake it, baby, now!
Kikita ka sa camera.
Ay, nakita pala ako.
<laughs>
Yan.
Ganda ng view, oh.
Kaganda ng view. Wow!
Wow.
Kitang-kita yan. Wow na wow, oh.
Ano? Dapat dito may picture tayo.
Saan kaya yung Pilipinas dito? <laughs> Hindi mo pa makita.
Kaya isang picture lang sa phone.
Okay lang yan. Pabayaan mo.
Picture. Gulo.
Wow, mamahulog. So maganda.
Ano?
Maganda niya.
Tayong tatlo. Ate. Ito, ate ka.
So, ang ganda ng ano.
Imagine that, pupunta ka ng gondola na
Oo. Ang ganda ng ganda.
Imagine. Ang ganda.
<laughs>
Yeah. Hindi ko magsasawa sa ano.
Hindi ka magsasawa sa pumunta, no?
Pabalik-balik.
Dito, pabalik-balik ka hanggang sa yung pagka immune ka na sa ano height niya sa may ano. Wow.
Ay, ang laki.
La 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 la.
Wala.
La la la. Tumigil na,
May traffic.
Oh.
tumigil, tumigil. Traffic, traffic.
Oh.
<laughs>
Nagka-traffic na naman.
Ito crab.
Oh. Wow.
Op.
Wow, tumigil, tumigil.
Op. Patay kayo. Naiwan.
Hello, lagot.
<laughs> Na-stranded kayo sa gitna.
Stranded, wala.
Oh, no.
Tumigil po, tumigil yung gondola.
Stranded na.
Tumigil. What happened? Yo, gumana ulit.
<laughs>
<laughs> So, ganun lang siguro talaga yun. Ano, four-way stop yun.
Bibigyan ka na intense.
Yeah.
<laughs>
Hindi kasi nagsasakay sila doon.
<laughs> Magsasakay sila doon. So, ganun pala siya.
Ay, meron silang ano dun, oh, yung boat.
Wow, ang ganda.
Ano yun? Naliligo sila doon.
Yung,
Ayun, oh. Meron
Yeah.
oo nga no.
silang, ano, salbabida ba yun?
Dito.
Ah, wow. Wow na wow talaga.
Iba talaga.
Para siyang ano yun, palasyo.
Ibang iba.
Yeah.
Hello!
Hi!
Ella, dyan ka para mabasa tayo. Okay, one.
Hello!
Ay!
<laughs>
Ano ba yan?
Nakako. Hello!
Hello!
<laughs>
Nakakahiya tapos mga
Itong mga bagtit na to lang, mabili.
Ate, saan yung sasakyan mo dyan?
<laughs>
Hello! Ay, hello!
Di ba naman <laughs> Di naman
Namaste, Ji! Dito na, ano na siya sila.
Nahimik na sila.
Nagano yung nagagano lang.
Ano kaya nangyari sa mga yan? Nakahay na, nakataas lang eh.
Itong mga to, oh. Wow. Hanggang sa
Ah, ang ganda na no, may para siyang boat na alam mo yon.
pinapadyak yan.
Oo. No?
Oh, wow. Ang ganda.
Pabanta.
Yung ano.
So kung pupunta ka dito, kukunin mo yung ano, yung package.
Yes.
Pero dapat maaga ka para masulit mo, no?
Kasi yung paghihintay lang doon, no?
Oo.
Tsaka mas maganda pag marami kayo.
Oo.
Mm.
Enjoy pag marami. Ang ganda, no? Yan parang palasyo talaga yung hotel siguro yun.
Oh yeah, hotel yan.
Ay, akala ko.
Naka 1,000 pa. Ayan guys, dito na kami sa baba.
Lilibot-libot, mga picture-picture na tayo dyan.
Ganda, oh, sa may ano, zipline.
Tingnan natin doon, kung zipline.
Pa-zipline nga na muna natin itong babae.
Oo.
Buti na nakasandal ako. <laughs> Hindi ako mag-zipline. <laughs>
<laughs> Nagbago na isip. Alright.
Alright.
<laughs>
Finally, we're here. Ay! Wala, may baby pa oh.
That's good.
We have so much fun. My God, I love it. Thank you.
Alright. <laughs>
Zipline ka na.
It's so fun in the gondola.
Tenga ko parang nag-ano,
Thank you.